So, good morning guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, for today's video, <laughs> pasensya na bagong gising. So, for today's video guys is, um, maglilipat kami. So, ang dami namin lilipatin, ang dami namin kalat. Um, pakita ko sa inyo guys. So, kaya yung mga damit namin, ayan, segregate namin yung mga pwede pa namin isuot. At saka, yung mga uh, hindi namin gagamitin. Ayan yung iba, nandyan na. Ayan. Yung iba naman sa labas, okay na sila. So, yung ibang gagamitin pa namin ng mga damit is lalagay ko na lang siguro dun sa may maleta, tapos dun sa may aming drawer. Tapos, yung iba na hindi naman nagagamitin, lalagay namin dito guys. Yan, dyan, sa dalawa na yan. Tapos sa ibang boxes. Tapos, yun yung ilalagay namin sa may storage. So, yun nga guys, lalagay namin sila sa storage para ano, umupa na rin kami ng storage. At yun, mura lang naman yung storage, bali parang forty-four dollars siya monthly. So, mas makakatipid kami compared sa upa ng bahay, di ba? So, yun, lalagay namin dun yung mga gamit namin, yung mga couch, yung ibang kama, basta yung ibang stuff na hindi naman namin ginagamit. Ilagay namin doon sa storage. Pero itong kama namin na to guys, is ilalagay namin to dun kina mama. Ito yung gagamitin namin mag-asawa. So, itong kama na to, ito yung gagamitin namin. And then, ano pa ba? Ayun, samahan niyo kami guys sa buong paglilipit namin, ano, paglilipat namin. Yan. So ngayon, uh, konting ano lang, uh, nandito kami sa may Arlington. So lilipat kami, babalik kami dun kina mama sa place nila, which is dun sa Everett. So driving is parang mga thirty minutes, ganyan. thirty minutes to forty-five minutes, depende kung paano ka mag-drive. Katulad nung sinabi ko dito dun sa una kong video. So anyway guys, yun. Pero yung trabaho ko is dito pa rin sa Arlington. Dun sa may aerospace at dun sa may Panda. Arlington pa rin ako. So ang gagawin na lang siguro namin araw-araw is ano, ah, ihatid niya ako, tapos sa Panda, tapos hintayin niya ng three o'clock, uwi muna siya. Tapos bago mag three o'clock, babalikan niya ako. Tapos ihatid na, susundin niya ako, hatid naman niya ako sa aerospace. Tapos sa aerospace siguro, ang gagawin na lang namin is, dahil wala pa yung sasakyan ko, uh, si Papa na lang siguro. Sasabay ako kay Papa, hintayin niya ako doon.
Sa aerospace, sunduin niya ako hanggang sa sumabay na lang kami umuwi. Kung inaantok siguro si Papa, uh, pwede siyang matulog muna or pa- pwede ka nang palitan mag-drive, kahit ako mag-drive or siya mag-drive, ganun. And then, um, yun, syempre, for the meantime, sacrifices muna. Kahit malayo, nakakapagod siguro sa biyahe, araw-araw. <clears throat> Pasensya na sa boses ko, <laughs> ewan ko. Yun, kahit nakakapagod at malayo, okay lang, go lang tayo, laban lang tayo mga guys. Kasi, um, yun, makakatipid tayo dun eh. Dun tayo makakatipid. So, dun tayo sa kahit na napapagod, malayo ang biyahe, okay lang. Ilaban natin to. So, yun nga guys. Anyway, samahan niyo ako. Samahan niyo kami <laughs> ng aking buong pamilya sa aming paglilipat. So, lilipitin ko muna yung mga damit na hindi namin gagamitin at ilalagay ko sa mga boxes. At saka siguro yung mga ibang damit namin, eh, ilalagay ko siguro sa mga ano, pagka ano, ipapadala ko na lang sa Pilipinas. Kasi yung iba hindi namin nagamit. Mga bago pa. Sayang, hindi namin <laughs> napakinabangan. Kasi parang pagka nakakita ka ng damit na bago, punta ka ng, ng store. Kasi dito sa Dress for Less, super mura siya. Mga ano siya eh, yung mga uh, galing siya sa mga outlet. Tapos, hindi siya nabenta doon, tapos ibebenta doon sa Dress for Less. Which is maganda kasi mga branded yung damit, tapos mura, nakakatulong pa. Alam mo yun, nakakatulong pa sa mga tao na hindi afford bumili ng super, super mahal. Yung ganun. Kaya, tuwing makakakita kami, ay, ang mura nito, five dollars. Ay, ang mura nito, six dollars. Di, di ba? Parang, ay, bibilin ko na, di ba? Tapos, bet mo naman yung style. So, yun nga, guys. Mga tip-tip lang. Pagka gusto niyo talagang makatipid at makabili ng mga gamit na medyo, mga damit, mga mura. May mga ano din sila doon, may mga appliances, sapatos, ah, ano pa ba? Basta marami silang gamit doon na pwede mong mabili ng, sa murang halaga compared sa ibang, ano, sa ibang tindahan. Ganon, sa ibang shopping center or shopping mall na ang mahal-mahal. Yun. So, yun lang guys. Samahan nyo kami. Samahan nyo ako sa aking pagliligpit. Pasensya na sa aking kabuhukan. Kasi, uh, <laughs> ano, uh, kagigising lang namin. Kailangan namin uh, magligpit ng maaga. At, at uh, yun, eleven o'clock na, time check, eleven A M At wala akong pasok ngayon. Nag-leave ako kasi para meron kaming oras sa paglilipat namin. So, yun lang guys. Samahan nyo kami. Samahan nyo ako sa aking mga pagliligpit.
Wow.
So, yun guys. Nakuha na namin yung truck. Ako yung magdadrive.
Wow.
So, ayan. Ah, uh, Malaki siya. Buti na lang automatic. Merong automatic. At least pa, kahit pa paano matadrive ko siya. Yun. So, nandito kami guys. Yan. Ito yung truck. Yan. Yan. Dito kami sa U-Haul. Ayan. So, yun guys, update na lang namin kayo later pag nakauwi na kami. So, magdadrive muna ako at yeah, good luck sa akin, Lord. Kayo nang bahala sa akin. Yun lang guys. So, see you later. Update ko kayo guys later. Malapit na kami guys. Nandito na kami sa may Skokie Point. So, konting-konting-konting kembot na lang. Nasa bahay na kami. Credit to my dad. Salamat ba? Nahasa ako ng husto sa pagdadrive sa sasakyan mo. Kaya, ngayon nakakapag-drive na ako ng kahit na malaking ano, truck. Kasi dun talaga ako nahasa eh. Kaya, salamat talaga, Papa. Salamat ng marami. I love you, Pa. <laughs> Alam mo yan. Hindi ko man madalas sa'yong sabihin na I love you, pero mahal na mahal kita, Pa. Salamat sa lahat ng suporta ninyo ni Mama. Naging drama tayo, eh, no? <laughs> Pero yeah, papasalamat talaga ako. Kasi doon talaga ako nahasa nung nag- nag-DoorDash ako, guys. Doon talaga ako nahasa sa sasakyan niya. Although nagamit ko rin naman yung sasakyan ko, pero sa sasakyan talaga ni Papa, alam mo yung kahit isang kamay lang, kayang-kaya ko siyang i-drive. Yung ganon. Sobrang hasang-hasa ako sa pagdadrive sa sasakyan ni Papa. Yung minsan kahit, kahit, kahit ipony ko yung buhok ko, kaya kong ipony yung buhok ko. Yung ganon. Kahit nagda-drive. Kasi sobrang hindi malikot yung sasakyan niya eh. Sobrang napakakalmante. Naka-align ng husto.
Malapit na tayo, guys. Yan guys, oh. Yan yung din.
Wow.
Yan guys, oh. Yan yung dinrive ko. Diba medyo malaki? Oh, diba? Na-drive ko.
Ayan. So, ayan. Nasa maleta yung iba. Lagay namin to dun sa bahay nila mama. Then, yung iba, sa storage na lang. So, yung mga ginagamit namin most of the time, yun yung ilalagay namin sa bahay nila mama. Tapos, yan. Nakabalik na pala kami pagkuha ng truck. So, yun guys. Ito, papakita ko yung truck. So, yun yung guys, yung truck. Ayan. Ito. Ito yung ano guys eh, yung scrubbing bubbles na yung nilalagay mong ganun dun sa may gilid ng bowl, sa may gilid. Para pagka nag-flush siya, mabango. Ganun. Ito yung, ito siya bale. Tapos, ipapush mo ganun. Ah, ipapush mo ganun. Tapos, dito siya lalabas. Inalis nila.
So, ayan guys, hello. Hindi ko na na-videohan yung kanina. Yung pagpapak namin kasi ang dami. Super dami yung ano. Tapos busy na rin kami kanina. So, ayan. Papunta na kami dun sa may storage. Nakikita ba? Papunta na kami dun sa may storage ngayon. Nagda-drive kami paba, papunta doon. So, ayan. At magagas muna ako. So, ayan guys. Magpapagas kami dito sa gasoline station sa seventy-six kasi mas mura. So, andito kami ngayon. Ginagas ako ni Dad. Stop mo muna.
Pass. Now I have this one. Whoa.
Yeah, this one is for the
Yeah, for the for our bed.
yeah.
So I'm just gonna put it right there.
Put the one inside. This one. This one too.
This is
For ate.
For for you.
Ah, for ate.
yeah for ours.
Yeah.
For, for us.
No. Yes. Maybe, maybe the drawer first.
This one too. Mabigat yan. Siya na, siya na.
That one came out.
Yeah. This one.
Oh my god, I can do the other one.
Yeah,
Never mind. Too big.
I can have the hummus. Not hummus.
Tumboy na tumboy ka.
Oh, the hummus.
Uy, saging. So, ayun guys.
Alles, alles.
Andito na kami sa storage.
Juho.
Pinapasok na namin ang aming mga gamit. So, yung kama hindi ko kaya. So, yun guys, pakita ko sa inyo. Ayan.
Where's the uh?